Guys, eto magtatapon lang po ako ng basura. Pero hindi ko alam kung ano ang kakahinatnan pag binuksan ko yung pinto. Kaya guys, saglit lang po. Kawawa yung mga pusa. Kasi lalabas ako ng pinto o bubuksan ko yung likod ng pintuan na to. Likod bahay. Wala ho akong maibibigay na pagkain. Ngayon ay June 14. Yan. Sinasabi ko po sa inyo yung date para updated po tayo doon sa oras at araw. Ngayon po ay alas 7:30 na ng gabi. So, bubuksan po natin yung pinto. Try po natin kung yung mga pusa, <laughs> ay nandito pa ba. Alam niyo po, masakit na naman sa aking damdamin na yung mga pusa po ay lalabas ako nang wala po akong maibibigay sa kanila. Ay mabuti wala. Saan kaya sila nagpunta? Ay, uyan na, may isa na. May isa na, uyan na, nagsidatingan na, uyan na, nagsidatingan na. Diyos mio po, lalo nang dumami. Di ba? Kanina pang tanghali ako gusto magtapon ng basura. Pero wala nga po akong maibibigay na pagkain. Naaawa po ako sa kanila, oh. Sa dami. Sa dami na hindi ko alam kung maiintindihan ba nila ako. Kung may mga isip lamang ito na pwede mong sabihin na wala akong maibibigay, baka maintindihan nila ako. Tingnan niyo po. Bilangin niyo po yan, bilangin niyo. Kawawa. Isasara ko ang pinto ng walang pagkain. May bago pang panganak. Oh. Di ba kawawa po sila? Ako po talaga awang-awa po ako dito sa mga pusa to. Yan, nag-walk out na. <laughs> Umalis na sila, nag-walk out na. Kasi naintindihan nila akong wala talaga akong maibibigay. Kaya umalis na sila. O yung iba nagbalik. <laughs> Yan. Kawawa, di ba? Uy, muntikan pa. Saglit. <laughs> Muntikan pa mahulog sa kali. Sus, Diyos ko po. Nahulog. Yan. Yan. Nahulog yung ano. Yan ang kadaming pusa talaga. Pagpasensyahan nyo na. Patawarin nyo ako. Ako humihingi ng tawad sa aking nagawang kasalanan na hindi ko kayo pinakain.
Kung ako lamang po ay sarili kong bahay to, na magluluto ako, ng para sa inyo gagawin ko. Kasi kawawa naman, ano. Kahit po pusa sila, pahalagahan din po natin sila kasi ginawa rin po sila ng Maykapal. Tayo lang po ang nakakahigit sa mga hayop. Pero kung tutuusin, parang ganyan din tayo. Tayo lang po ang pinaka mataas na nilalang, kumbaga. Yan. Tayo yung may mga isip, sila po ay wala. Pero nakakaramdam po sila ng gutom. Nakakaramdam din po sila ng ano sa sarili. Sige po, bye-bye. <laughs> Ayan, dami. Oh.